Ika-isandaan at apatnapu't apat na kabanata. Purihin ang Panginoon na aking malaking bato, na tinuturuan ang mga kamay ko na makipagdigma, at ang mga daliri ko na magsilaban. Aking kagandahang loob at aking katibayan, aking matayog na muog at aking tagapagligtas, aking kalasag at siya na doon ako nanganganlong, na siyang nagpapasuko ng aking bayan sa akin. Panginoon, ano ang tao upang kilalanin siya? O ang anak ng tao upang iyong pahalagahan siya? Ang tao ay parang walang kabuluhan. Ang kanyang mga kaarawan ay parang lilim na napaparam. Ikiling mo ang iyong mga langit, O Panginoon, at bumaba ka. Hipuin mo ang mga bundok at magsisiusok. Maghagis ka ng kidlat at pangalatin mo sila. Suguin mo ang iyong mga pana at lituhin mo sila. Iunat mo ang iyong kamay mula sa itaas. Sagipin mo ako at iligtas mo ako sa malaking tubig, sa kamay ng mga taga-ibang lupa, na ang bibig ay nagsasalita ng karayaan, at ang kanilang kanang kamay ay kanang kamay ng kabulaanan. Ako'y aawit ng bagong awit sa iyo, O Diyos. Sa salteryo na may sangpung kawad, ay aawit ako ng mga pagpuri sa iyo. Siya ang nagbibigay ng kaligtasan sa mga hari, na siyang nagligtas kay David, na kanyang lingkod sa manunugat na tabak. Sagipin mo ako at iligtas mo ako sa kamay ng mga taga-ibang lupa, na ang bibig ay nagsasalita ng karayaan, at ang kanilang kanang kamay ay kanang kamay ng kabulaanan. Pagka ang aming mga anak na lalaki ay magiging parang mga pananim na lumaki sa kanilang kabataan, at ang aming mga anak na babae ay parang mga panulok na bato na inanyuan ayon sa anyo ng isang palasyo. Pagka ang mga kamalig namin ay puno, na may sari-saring bagay, at ang mga tupa namin ay nanganganak ng mga libo at mga sangpung libo sa aming mga parang. Pagka ang mga baka namin ay napapasa ng mabuti, pagka walang salot at sakuna at walang panaghoy sa aming mga lansangan. Maginhawa ang bayan na nasa gayong kalagayan. Maginhawa ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon.